Hello, Goodizens! Welcome back to another episode of Goody Addy's Point of View. Today, pag-uusapan natin ang isang topic na sobrang relatable sa maraming Filipino families. Yung pangarap ng magulang na pinapasa nila sa kanilang anak. The question is, dapat nga bang sundin ng anak ang pangarap ng magulang? O mas dapat bang pahalagahan nila ang sariling pangarap? Una, hindi natin pwedeng sisihin ang mga magulang sa ganitong mindset. For them, passing on their dreams is their way of ensuring na magandang kinabukasan ng anak nila. Malamang narinig na ito sa kanila. Anak, maging doktor ka ha, pwede ka din maging lawyer o di kaya engineer. Kasi for them, yayaman ka dyan. Tama naman, di ba? Iba ang pride and security na hatid ng mga profession na yan. Sa generation nila, sobrang laki ng impact ng pagiging professional. Stability, mataas na kita, at respeto ng society. So iniisip ng mga magulang, kung ganito ako naging successful, bakit hindi ko din ipasa yung formula sa aking anak? Plus, deep down, gusto ng mga magulang na maranasan ng anak nila yung mga pangarap na hindi nila naabot. Hindi ito dahil sa selfishness ha. Kadalasan, it's because gusto nila makita yung anak nila na magtagumpay sa larangan na gusto rin nilang tahakin noon. Pero, ano naman ang epekto nito sa anak? Alam natin na when parents set expectations, it can be double-edged sword. Minsan, it can motivate a child to work harder, pero madalas, nagiging source ito ng pressure and stress. Imagine carrying the weight of your parents' unfulfilled dreams on your back. Kung ang ginawa ng anak ay dahil sa gusto ng magulang, kadalasan nawawala yung passion, yung drive to really excel. Napipilitan sila mag-comply para lang hindi mapahiya or ma-disappoint yung parents nila. Result? Burnout, lack of fulfillment, at minsan pa nga resentment. Kung tutuusin, ito ang nagiging dahilan kung bakit marami ang nasa maling career path. Nandyan sila, yes, pero hindi sila masaya. Parang checklist na lang tapos wala na. Di ba mas maganda kung nakuha nila ang support ng magulang sa career na gusto nila talaga? Alam nyo, may studies na nagpapakita na mas mataas ang chance ng success ng isang tao kapag passion-driven siya. According to research, people who are passionate about what they do are more resilient and committed to their goals. Sila yung kahit nahirap, they push through dahil mahal nila yung ginagawa nila. Imagine doing something you love every day compared to doing something na hindi mo gusto pero kailangan lang para matuwa si mama at papa. Sa long run, mas malaki ang chance na mag-excel ka sa field na passionate ka. Hindi ba't gusto din naman ng mga magulang natin ang success natin? Kaya pakinggan din natin ang boses ng mga bata.
Dahil sila ang nakakaalam ng mga gusto nilang tahakin. Kaya naman, mahalaga ang open communication sa family. Bago pa man ipasa ang isang pangarap, dapat honest conversation muna. Tanungin ng magulang ang anak, "Anak, ano ba ang gusto mo?" Simple lang, pero ito ang nagbubukas ng mas malalim na pag-uusap tungkol sa mga options at mga pangarap ng anak. Minsan, kailangan lang ng anak na marinig na, "Anak, susuportahan kita sa kung ano man ang gusto mong gawin." This kind of encouragement can make a huge difference. Sa ganitong paraan, mas makakapili ang anak ng landas na talagang gusto niya, habang nandun ang gabay ng magulang bilang support system. At syempre, hindi natin sinasabi na dapat pabayaan na lang magdesisyon mag-isa ang bata. Ang mga magulang nandyan para magbigay ng guidance. Iba yung encouragement sa control. Kung passion ng anak ang isang field na hindi sobrang traditional like arts, music, or entrepreneurship, hindi ibig sabihin na walang future. Pwedeng magtulungan ang magulang at anak para siguraduhin na may backup plan, pero nasa tamang path din ang anak. Kahit ano pa ang career na piliin ng anak, success will follow if they are passionate and supported. Gaya ng sabi ng iba, do what you love and money will follow. So why not let them chase their dreams while you walk with them every step of the way? So, Goodizens, kayo, ano ang pananaw nyo dito? Dapat bang sundin ng anak ang pangarap ng magulang? O mas dapat bigyan ng halaga ang sarili nilang mga gusto? Share nyo naman ang thoughts nyo sa comment section. Let's continue the conversation. And syempre, kung may natutunan kayo dito, don't forget to share this video. Baka makatulong din ito sa iba. And don't forget to follow and subscribe sa aming social media platforms para lagi kang updated sa susunod na Goody Addy's Point of View. Hanggang sa muli, Goodizens, let's keep chasing our dreams and remember, suportahan natin ang bawat isa. Bye!